Matapos ang twenty twenty-four Paris Olympics, mainit na sinalubong ng sambayanan ang pag-uwi ng mga Pilipinong atleta noong ikalabing tatlo ng Agosto. Malalaking mga ngiti at saya ang pasalubong nila sa kanilang pagbaba sa eroplano. Bitbit ni bronze medalist Nesthy Petecio at two-time gold medalist sa si Carlos Yulo ang bandila ng Pilipinas. Isang welcome dinner din ang inorganisa sa Malacanang para sa mga atleta. Dito, personal na iginawad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Presidential Medal of Merit kay Olympic gold medalist Carlos Yulo at dalawampung milyong piso. Tig dalawang milyon naman para sa bronze medalist sa sila Aira Villegas at Nesthy Petecio at isang milyong piso naman para sa iba pang nakilahok sa twenty twenty-four Olympics. Kinilala rin ng Pangulo ang dedikasyon ng mga atleta at coach para makapag-uwi ng karangalan sa bansa. Binigyang pansin din ito ang pagpapaunlad pa ng pampalakasan sa bansa.
Walang formal na, na struktura para tulungan yung ating mga atleta. And that's what we are going to establish now. So I ask all of you to uh, tell us, what is it that you need? Saan kayo, nung sa pag-training ng mga atleta natin, saan kayo nahirapan? Ano hindi ninyo magawa na maitutulong namin?
Isang heroes welcome rin ang idinaos. Ang parada nagsimula sa Aliw Theater hanggang Rizal Memorial Sports Complex.
Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless us all po.
Sa mga kabataan po na nag-i-aim na sundan yung yapak po naming lahat na nandito po sa harapan ninyo, huwag niyo pong pigilan yung sarili ninyo. Huwag niyo pigilan na abutin ang pangarap ninyo. Lagi niyo pong tatandaan, sa bawat paghindi ni Lord, sa bawat na ayaw ni Lord ibigay yung gusto natin, mas better ang plano ng Panginoon lagi kaysa sa atin.
Para sa mga Pilipinong nag-abang at nagpuyat, isang tunay raw na inspirasyon ng mga atleta sa kanilang buhay.
Proud na proud, yun lang.
Pilipinas, maraming maraming salamat dahil dahil sa inyo nakikilala tayo na ang sarap maging Pinoy. Proud Pinoy po tayo.
Maliban sa mga medalyang naiuwi ng mga atleta, dala rin nila ang inspirasyon na kaya rin ng mga Pilipinong atleta na mamayagpag sa larangan ng sports. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.